Hello guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. So ngayon po ako ay magluluto ng ulam namin tanghalian ni Mister. Uh, kaming dalawa lang. At ang pinrepare kong ulam namin ay gulay. So ipapakita ko po sa inyo yung aking na-prepare na. Ayan po yung aking na-prepare na gisadong gulay na lalagyan ko ng ayan, pansit molo. So, igigis gisado na pansit molo. Nabili pa po namin ito sa Iloilo nung kami ay nagbakasyon ni Mister. Bali, dalawang klase po yung aking pansit molo na nabili. Yung isa po ay ayan, puti. So, hindi ko pa po natatry itong kulay puti na ano, na pansit molo. Lulutuin ko siguro to kapag uh, nagluto ako ng yung may sabaw. So, sa ngayon, ito po yung aking ilalagay. Yan lang po yung may repolyo, atay ng baboy, tapos bell pepper na may siling labuyo, tapos carrots, at ito po yung aking panimpla. Of course, sibuyas, bawang. At ito naman po yung request ni Mister. Meron po ditong ginataan na meron po ditong ginataan na hipon. At nagbunga na po kasi yung kamyas ng kapitbahay. Nanguha po ako. Ang request po ni Mister ay lagyan ko daw ng kamyas. So, ginataan na to na naluto ko nung isang araw pa. At ito lang ang aking ilalagay. Tapos, ayan naman po yung turon na saging na aking paninda. At saka cheese stick. So, mamaya po yan. Binalot ko lang yan ngayon. Yan po yung aking turon. Tapos, ayan yung aking nakuhang kamyas. Na, na, naaliw lang ako kasi ang ganda ng pagkakaano. Ayan. Tapos, na naman po yung binili ni Mister In order niya na mangga. So, mag-slice din ako niyan mamaya kasi gusto din po niya. Kagabi po, nakadalawang mangga na si Mister. Sinawsaw lang niya sa bagoong na yung binili din namin sa Iloilo, yung ginamos. Ayan. Tapos, ayan. <laughs> Kita pala sa aking ano, yung aking maintenance. Ayan. Maintenance ko sa high blood. So, yan. Nakainom na kasi ako niyan. Isa. Mas mamayang gabi naman po yung isang gamot. So, yan. Mag-umpisa na po akong magluto.
So, ayan, magsasaing muna ako bago magluto ng aming ulam. Sinasama ko na po ng hapunan namin ni Mister yung, yung aking sinasaing ngayon para tipid sa kuryente. <laughs> Ayan. Uh, ginagawa ko pong tatlong hugas yung bigas kasi alam naman natin na ang bigas ay dito sa ara, ano ay mga commercial, so kailangan natin tanggalin yung mga kung ano mang chemical ang meron. So, sasalang ko na po yung aking sinaing na bigas. Sinaing pala. So, ayun <laughs> guys, kamalas-malasan naman talaga. Naubusan ako ng gas. Pareho yung malaking tangke at saka yung gasolito. Parehong nawalan ng gas. Kaya, meron naman akong backup. Nag, ano ako, nag, may ginawa akong dapog doon sa labas ng bahay, sa likod. At doon ako magluluto. So, nagpaningas na ako at mag-start na ako magluto. <laughs> At buti na lang, hindi tumuloy yung ulan kasi walang bubong yung aking dapog doon. So, tara, samahan niyo ako magluto. Yung aking dapog. So, lakas po ng apoy. Hmm, diba? So, yan, start na akong magluto. Lagay na tayo ng mantika. At pagsamahin ko na yung sibuyas at bawang atay. So, maglalagay ako ng kaunting toyo. Ayan. Tapos, paminta. Tapos, konting, konting asukal. Kasi may pagka-sweet and spicy yung aking lulutuin gisado. Pansit molo. Hindi, lalagay ko na rin tong oyster sauce. Hindi na pumapatak ng ulan. Huwag na sana, habang di pa ako nakakaluto.
And ilalagay ko na rin tong bell pepper na may kasamang siling labuyo at itong carrots. Pahuli natin ang repolyo. Ngayon maglalagay na rin ako ng mga three hundred milliliters na tubig. Kasi hindi ko sure kung paano, gaano ka lakas mag-absorb itong ating noodles ng pansit molo. Ayan. So, ayan, kulo na yung ating gulay. So, ilalagay ko na itong pansit molo na noodles. Panghuli ko yung repolyo. Gusto ko dito sa ano, pag nagluluto ko kahit pansit canton, bihon, gusto ko is na medyo masosi. So, tamang-tama lang yung aking nilagay na ano, na tubig. Sabaw kanina. I-absorb pa niya yan. Sadyang ginawa ko talaga tong dapog na to, pang backup. If ever mawala ng gas, ng wala sa oras. At syempre kapag ubo, naubusan at wala pang budget, so best na pang backup itong dapog na ito. And yan, nag-iipon din ako kahit na wala, may gas pa, nag-iipon din ako ng mga panggatong. Para in case mawala ng gas katulad nito, edi mayroon tayong backup. So, ayan, ilalagay ko na yung last, yung pans, ay ano, repolyo. Ayan, tamang-tama lang talaga yung aking nilagay na pangsabaw. Ayun. So, hintayin lang natin na, na kumulo ng konti. Yung tinimpla ko kanina is tamang-tama na siya. Kasi lagi na kasi ako nagluluto ng pansit canton, pansit bihon. And first time ko lang nagluto ng ganito. Pero pinareho ko lang yung timpla. So, ayun, swak naman. And ayan. Wala na akong in-adjust doon sa aking nilagay na panimpla kanina. So, medyo may masarap siya kasi tamang-tama medyo masabaw, may sabaw. Ayun. Pakukuluin lang natin yan tapos sahalin ko na. Tapos susunod ko na yung ginataang hipon na lalagyan ko lang siya ng kamyas. Kasi yun ay request ni Mister. Hindi niya talaga kinain yun. Kasi gusto niya malagyan talaga ng kamyas. So, nantay ko pang mag, mag pwedeng nang mag ano yung bunga ng kamyas dun sa tapat ng bahay, sa kapitbahay namin.
So yan, okay na yan. Hahanguin ko na at maisalin na yung hipon na may ano na may kamyas. Pinagsama ko na. At yan ay nilagyan ko lang ng konting tubig para hindi naman maigang mabuti yung ating hipon. At pag naman ay natunaw din yung gata kasi nasa freezer kasi kanina. O, di ba nakaihip? Kasi madam. Yan. Medyo haluin ko lang yan. Tapos yung din na matuyo lang. Nilagay natin ang medyo tayo. At ayan na, luto na yung ating luto. Tapos na yung ating nilagyan, nilagyan kamyas. Yung hipon na may gata. Lagyan ng kamyas. Ayan, luto na. Atin nang isalin. Hmm. Ayan na guys, yung aking naluto. Ito, yung niluto kong adobo na baboy kagabi. At dahil yan ay le, uh, leftover, ilalagay ko siya sa ibabaw ng sinaing na kanin. Nilagay ko lang siya para umi mainit. Tapos ayan yung aking nilutong pansit molo gisado. Nilagay ko ng toasted garlic. Tapos yan po yung ginataang hipon at may bahaw. At kakain na kami ni Mister. Ayan guys, lunch na tayo.
Na iba rin yung may respeto at yung bulag.
Kararating lang ni Mister.
I will not be choosing silence, nor will I be turning a blind eye in the face of clear and unmistakable injustice. I will
At nag-service ng estudyante. Charan!
We figure it's been back here fifty years at least.
So, yung pansit molo. Hmm.
Oh, konti lang. Kakakain lang natin eh. Kain po tayo. Kakain lang namin. Almusal.
Ito bahaw, haluan ko yung mainit na kanin.
Ano?
Hmm. Hindi.
Kain po tayo.
Talagang nagpapasarap yung parang minuto may konting atay.
Yung kamyas, yung hipon.
Mm, okay lang. Paano kaya yung ginagawang technique ng mga yung binibili natin si seventy pesos, ano? Kulay puti na sila, parang pinatuyo sa kulang. So, babalik pa ako ng twelve forty-five. Kasi alauna kailangan eh. Sakto nang susunduin ko naman si Nana. Busog pa ako talaga. Ano ba kinain natin kanina? Parang kakakain lang natin kanina alas nuwebe, no? Ah, naglugaw pala ako. Ang dami pa natin ulam, oh. Abot pa yung mamayang gabi. Sa Iloilo ba merong maliliit ng ganitong hipon?
Ano?
sixty-five, seventy-five.
Anong oras na ba? twelve ten pa pala. Paano yun?
Pusa.
Hmm?
Pusa.
Busog na ako. Takpan mo lang ito, kakain ako mamaya.
Gusto mo na.
Ha? Hindi ko na kaya. Sarap eh.
Uwi sila sa Sabado?
Hmm?
Kano yung dalawa?
Wala.
Ha?
Sabado.
So, ayan lang guys. Bye-bye. See you sa next vlog.
Sarap. Hindi namin ginagalaw to. Dalawang ulam na namin niya, pero ang sarap. Adobong, adobong gata.
Adobo lang.
Nadali mo. Bye-bye.
Bye-bye!